tula ng isang kuripot. Ako ay isang kuripot. Ako ay hindi madamot. Sa paggastos, ako ay natatapot dahil pera ko ay hindi pinupulot. Kuripot ako at ipinagmamalaki ko na hindi ako umaasa kahit kanino. Okay lang kung magkuripot man ako dahil pera ko naman ang sinisinop ko. Ang pagiging kuripot ay hindi masama hanggat di ka loloko ng kapwa. Kaya wala akong dapat ikahiya kung naiingit sa akin ang madla. man malako sa inyong paningin, kinabukasan ko ang aking iisipin. Mga paninila ng iba ay di ko diringgin dahil ang makikinabang nito ay ako rin. Hindi kasalanan na maging kuripot ako, ang masama ay ang pagiging maluho. Huwag magpasikat kung hindi naman totoo, lalo nang kung sa utang nang galing ito. Ako ay kuripot magpakailanman. Pera ko ay aking papahalagahan. Upang may magamit sa kinabukasan at hindi na ako kailangang mangutang.